Ganito kalakas yung kuryente ng motor ko nung hindi pa namo-modify. Tingnan nyo maigi. Kulay pula, mahina. Ayan, kulay pula pero mahina. At ito naman yung na-modify na natin ang ating motor. Kulay asul. Malakas. Asul na asul. So, ayun na nga, ngayong araw is naisipan nating mag-modify ng ating ignition coil dahil lagi tayong namamatay ng, namamatayan ng motor. So, isa lang ibig sabihin nun. It's either gasolina mo or mahina ang iyong kuryente. So, palagay ko, mahina ang kuryente ng motor ko dahil tingnan nyo naman. Yan o, minsan nawawala. Tapos kulay pula. Dapat dyan kulay asul para talagang sunog na sunog, di ba? Pagka sumabog ay talagang sabog na sabog. So ang gagawin natin ngayon is magmo-modify nga tayo ng ating ignition coil para lumakas-lakas at makatipid-tipid tayo sa gasolina. Gamit lamang itong capacitor ng electric fan. Actually, one point five U F lang to. Ang plano ko is yung three point five U F kaso wala nga available. So yan na lang muna, one point five U F, at gawin na nga natin to. So ayun na nga, puntahan nyo lang yung side kung saan nandoon ang inyong C D I. Dito na ako mag, uh, mo-modify, no. So binuksan ko lang ang kanyang electrical tape para mailabas natin lahat ng ating wire ng C D I para ating maikabit yung ating, uh, capacitor ng electric fan, nang sa ganun is lumakas-lakas ang kuryente ng ating ignition at syempre para masunog ng maigi ang ating gasolina. So iyang itinuturo ko na yan, bandang taas, bandang kanan kapag nakaharap ka sa iyong capacitor. Ayan yung wire papunta sa ignition coil. So diyan tayo magpuputol. Pakita ko na rin sa inyo yung wiring diagram ng aking C D I para mas madali, no? So ito yung wiring diagram ng ating C D I. C D I na panglifan yung nakakabit sa akin kasi wala iyong limiter. So ayan siya sa may bandang taas kanan kapag nakaharap sa'yo, ayan yung wire papuntang ignition coil. So ang gagawin mo lang is puputulin mo yung katapat na wire niyan. Tapos dun mo ikakabit yung magkabilang terminal ng ating, uh, electric fan capacitor. So yan lang yung buong wiring diagram niya. Four ano lang siya, four terminal lang. So sa taas, bandang kaliwa, yun ay galing sa pulser.
Yung kanan naman sa itaas, ignition coil, yun nga yung puputulin natin. Tapos,
Yung sa ilalim naman, bandang kaliwa is ground. So body ground lang yan. Bandang kanan sa ilalim, accessories wire. So dyan pumapasok yung ating positive. Okay, so tuloy na natin to. Ayan, nakikita niyo yung tinuturo ko. Ayan yung puputulin natin. So puputulin nga natin siya. And syempre, babalatan natin ang wire para maikabit natin ng matiwasay ang ating capacitor. So, magkabilang terminal lamang ng capacitor ang ating ikakabit. Nang sa ganun, eh, atin ng matesting, no? Wala namang polarity ang capacitor. So, kahit magkabaliktaran ng pagkakabit nyo, okay lang yan. So, yan, nakabalat na tayo ng isang side ng wire. At babalatan din natin yung kabila niyan maya-maya. Okay? So, bakit ba natin ginagawa to, guys? Again, uh, ginagawa natin to para mas maging malakas ang kuryente na nanggagaling sa ating ignition coil, kasi ang trabaho ng capacitor is nire-rectify niya or uh, sabihin natin pinapalakas niya lalo yung kuryenteng binabato ng ating uh, ignition coil, no? Bago, dapat bago pumasok na ignition coil, dun mo ikakabit yung iyong electric fan capacitor. So kabilaan lang yan, isang side doon sa pinutol nating wire, tapos yung kabila isang side din papunta doon sa pinutol nating wire galing sa ating C D I. So ganun lang, no. Ang maganda ba dito guys, syempre alam naman natin pagka sunog na sunog yung gasolina ng motor nyo is bukod sa hindi kayo hahagukan ng motor nyo, hindi kayo mabibitin manakbo, is <clears throat> uh, mas makakatipid nga kayo sa gasolina. Kasi syempre minsan kaya humahagok yan, meron siyang ano, merong, merong isa sa rotation niya yung hindi nabuo yung cycle. So four stroke kasi yung cycle ng motor, 'di ba? So nangyayari is kapag may, may isang nawala dun sa four stroke na yon, isa na nga dun is yung ignition. Kapag nawala yung ignition, ang nangyayari is kala mo mamamatay yung motor mo or minsan talagang natutuluyang mamatay. So yan, kabitan lang magkabila, no. Hindi ko muna siya nilagyan ng electrical tape para makita nyo kung ano yung pinagkaiba niya doon sa ating uh, ginawa or doon sa ating stock na walang modification na ignition coil, no? So yan, makikita nyo dito ngayon kung gaano na ba kalakas ang or gaano na nga ba yung pinagbago ng ating kuryente. So tingnan nyo maigi. Ayan. So yan, pag may ilaw siya, hindi ganong kita yung liwanag niya kasi nakokontra eh. Patayin natin yung ilaw para ano, mas uh, makita nyo kung gaano ba kaliwanag or gaano ba kalakas itong kuryente na ito, no? So yan, makikita nyo parang manipis, di ba, pagka may ano, ano kasi siya eh, ilaw sa ilaw, pero pagka walang ilaw, saan ba yung patayan nito? Natin, wait lang ha. Ayusin natin yung <clears throat> ating ilaw sa camera. Hindi makita ng matiwasay yon. So yan. Oh, tingnan nyo maigi anong kulay nung kuryente. Ayan oh. Hindi na siya kulay pula. 'Di ba? Kulay white na kulay blue na siya. So, i-check nyo yung inyong kuryente kapag hindi siya kulay ganito. Eh, subukan nyo itong modification na to. At again, kung gusto nyo bumili guys, nakalink sa description down below yung capacitor kung saan ko siya binili sa Shopee, no? So, yan lang ang uh, solusyon, no? one point five U F. Pero mas mainam kung makakabili kayo ng three point five U F or mas mataas na microfarad dyan sa capacitor na yan. Mas mainam, no? So, yan. Bili na lang kayo and gawin nyo din to. Testingin nyo. Baka mas magustuhan nyo. Ayos.